A day in my life as a content creator at age of 16. Charis, 30 ka na huy. Pauwi na naman nga ako sa aking bayang sinilangan. Charis. Uuwi nga ako sa Quezon Province kasama nga tong anak kong panganay at kasama ko rin ang aking isang kapatid. May ballpen pa nga ako sa aking t-shirt dahil galing nga ako sa school ng anak ko. In-enroll ko nga muna siya bago kami magbiyahe. O di ba? Pagod na pagod talaga tong katawang lupa ko. Aabay nga pala itong kapatid ko tsaka itong panganay kong anak sa kasal ng pinsan ko. Late upload pa nga rin to dahil nakaraang buwan pa to bago magpasukan sa school. Wala pa ngang isang buwan nung umuwi nga rin kami dito kasama sila Papa Plates. Ngayon nga ay itong panganay ko na lang ang sinama ko. Halos 5 hours nga ang biyahe simula Cubao hanggang dito. At nakababa na nga kami ng bus at sumakay na rin kami sa tricycle. First time nga na hindi umulan dahil kapag umuuwi nga ako dito sa Quezon ay palaging umuulan. Nakababa na nga kami sa tricycle at lalakarin pa nga namin papasok yung bahay. Mga limang bundok pa nga ang aakyatin, tatlong ilog pa ang tatawirin bago makarating sa mismong bahay. Charis, sobra mong OA. Nakakatawa yun. Pero seryoso, may ilog pa kaming tatawirin kung tawagin nga ay Bangbang dito sa Quezon kasi maliit lang naman siya. Pero hindi ko nga kinakahiya na dito kami noon naliligo, naglalaba. Medyo malinis pa kasi dati yung tubig dito pero ngayon nga ay madumi na. Kaya hindi na pwedeng pagliguan at paglabahan. Halos lahat naman dito sa amin ay may sariling tubig na. Noon nga ay nag-iigib nga lang kami sa tawid. At tandang-tanda ko nga 6 years old ata ako noon pinag-igib ako ng aking nanay ng isang Wilkins na tubig. At inilagay ko nga yun sa balikat ko dahilan para hindi ko nga makita yung kabilang side ng kalsada. At ayun, nabangga ng tricycle ang babaeng syunga na to. Ayan nga yung bahay namin dito sa Quezon. Ayan yung pinakadulo at pinakamagandang bahay. Charis. Kahit nga ganyan yung bahay na yan, sobrang tagal na ng mga yero niyan. 4 years old pa lang ata ako nun tapos ngayon nga ay 30 na. Naninindigan pa rin ang mga yero na yan. At eto na nga ang sinasabi sa hula, hindi niya nga napanindigan dahil nasobrahan na nga sa rupok ang mga yero. Etong bubong nga sa may kusina ay puro butas na. Kaya nilagyan na lang ni Mother ng trapal to. Pero wala ngang saysay yung trapal dahil galit na galit nga yung ulan. Kung hindi ko nga to hahawakan ay tuluyang bibigay tong trapal na to kaya pinagtulungan na lang namin ng kapatid ko. Nabawasan na nga namin ng tubig yan kanina nga ay parang babagsak na yan. Ganito nga ang buhay namin sa Quezon at halos lahat nga ng yero dito ay talagang bibigay na. Bahang-baha nga rin itong sahig dahil wala kaming nagawa ng kapatid ko. Binutas na nga lang namin yung trapal para hindi tuluyang bumagsak yung mga naipon na tubig. Pero ganun pa nga rin yung kinalabasan dahil binutas din namin yung trapal at bumagsak din talaga yung tubig. Sobrang hirap ng buhay pero nagpapasalamat pa din ako dahil kahit wala na nga kaming tatay ay ginagabayan pa rin kami ng Panginoon. Soon, maipapaayos din namin to. Para na ngang ginera itong bubong namin sa labas. Parang isang malakas na ihip na lang ata to ng hangin ay matatangay na. Pagka nga ganitong umuulan tapos madilim-dilim na, mga ingay ng palaka at kuliglig na nga lang ang naririnig ko. Parang sobrang lungkot tapos makikita mo pa yung mga tubig sa dahon na unti-unting pumapatak sa lupa.